Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, i-update tayo sa, mag-update ako da, guys sa aking tanim na yung mga sitaw. Ito na sila guys. Kita nyo guys, gumapang sila. Ayan na. Tapos yung iba malapit na, malapit na, or may bulaklak na guys. Kita nyo guys, ayun. Ayun. Ayun, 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 ayun. So, ayan sila lahat guys. Kita nyo ba dito kaya? Ayan, dito banda. Sila para hindi na ako mahirapan kahit paminsan-minsan lang ako magpunta dito. So, ayan siya, sila guys. Ayan na. Ang taba-taba ng aking mga sitaw. Tapos, yung ano ko naman guys, yung okra ko naman guys ay namunga na yung iba. Okra naman guys ay may bunga na. Dito. Kita nyo ba guys? Ito na. Ito nakuha na. Isa, dalawa, tatlo na yung nakuha. Ito na siya. Tapos doon. Kita nyo guys. Teka lang guys. Ikot-ikot. So, ayun. Doon. Yung banda. Ayun lang. So, ayun yung aking mga tanim. Tumubo na sila guys. Tapos do, dito sa may ano. Ilibot ko lang kayo guys. Tapos dito, may bulaklak na rin at saka may bunga. Ayan na. Dito may banda sa may mga ano luya. Ayan. Tapos, may ano nga pala ako guys. May tinanim nga pala ako. Ano, ampalaya. Hindi ko lang naipakita nung nagtanim ako. So, ito na sila guys. Kita nyo ba guys? Ayan, ampalaya sila guys. Ampalaya ito guys. Ayan. Next time, pag maglagay ako ng bakod, saka ko na ipapakita sa inyo guys. Ay, medyo madami sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ito, sampu. Labing isa.
fifteen ata, fifteen kapuno guys. Tapos dito naman, may mga ano yan. May talong. Dito guys, talong yan. Ipapakita ko yung talong na tanim ko guys pag malaki na sila. Ayun, doon naman guys, may ano tayo. May kamote tops. Tapos dito mga okra din yan sila guys. Maliliit pa. Ayun, kita nyo? Ay, kita nyo ba guys? Ayan, maliit pa yung ating okra na iba. Doon banda naman, yun kasi yung nauna ka sa ano, una yung okra, tapos sitaw. So ayun, may bunga na yung okra natin. So, ayun lang. Nakapasyal din tayo sa wakas guys. Tagal ko nang hindi nakapag-update sa mga tanim ko. Hapon na ngayon guys, hapon na. Kung kita nyo, yung mga manok namin nasa taas na ng kahoy. Ayun, kita nyo ba guys? Ayun na. Hindi ko ma-zoom. Kita nyo? So, ayun. Ikot ko lang yung camera ko guys. Kita nyo ba guys? So, ayun pa yung isa nating manok. Nasa baba pa. So, guys, thank you, thank you so much for watching. At sana'y nagustuhan ninyo yung ating pag-update sa aking mga munting sitaw at okra. Oh. Okay, hapon na. Maring makapuno eh. So, ayun ang ating mga manok. O, ayun, nasa taas na sila ng puno guys dahil ano na sila. Gusto na nilang magpahinga. So, ayan na yung ating mga sitaw. Sitaw, sitaw, sitaw. Kita nyo? Ayan lang. Hmm. Malapit silang magbunga. May bulaklak na sa wakas. Tagal natin hindi nakapunta dito guys. Nakapasyal. So, yun ating okra. Okra. Ano yung ating mga manok?
Nagsi, nasa taas sila ng puno guys, natulog. So, ayun lang guys. Ayun lang ating mga ampalaya yan guys. Mga ampalaya yan. Ayan ang ating ampalaya. Ito ay malunggay. So, ayan siya guys. May dahon na yung ating isang malunggay na tinanim. So, ayun na. Hanggang dito na lang guys yung ating vlog for the day. Hope you enjoyed this video at kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang pindutin yung ating notification bell. At please don't forget to like, subscribe, and please don't forget to click the notification bell para lang updated sa tuwing may bago akong i-upload na video. That's all for now. Thank you, thank you so much for watching.